Binayo ng malakas na hangin at ulan na dala ng bagyong Marce ang Santa Ana, Cagayan. Maraming puno ang natumba at halos matuklap ang bubong ng ilang bahay na pinasok na rin ng tubig baha. Si Isaiah Mirafuentes sa detalye.
Halos walang makita sa mga kalsada sa bayan ng Santa Ana, Cagayan. Malakas na hangin at ulan ang bumayo sa bayan. Ang isang rider, wala nang nagawa nang tumumba ang kanyang motorsiklo sa lakas ng hangin. Buti na lang at may dalawang motorista ang tumulong sa kanya. Winagwag ng hangin naman ang mga punong ito. Halos matuklap na rin ang bubong ng bahay dahil sa sumisipol na hangin. Pero pagsapit ng gabi, heto na ang mga eksena. Nagngangalit na ulan at mas malalakas na hangin ang humambalos sa bayan ng Santa Praxedes. Nagliparan ng mga gamit, halos magkabali-bali naman ang mga sanga ng puno. Doble kalbaryo ang mga residente sa bayan ng Gattaran. Kapa sila sa dilim matapos mawala ng supply ng kuryente. Pinasok pa ng tubig ang kanilang bahay matapos umapaw ang isang ilog. Ito naman ang kalbaryo sa mga tagabayan ng Pamplona. Kinailangang lumipat sa simbahan ang mga bakwit sa gitna ng gabi. Hindi kasi umubra ang municipal gymnasium sa lakas ng hangin. Walang kuryente sa bayan at hirap ang signal. Hindi madaanan ang ilang kalsada sa Kapatan, Tuguegarao City. Ito'y matapos umapaw ang Pinacawan River. Suspended pa rin ang klase sa lahat ng antas sa buong probinsya ng Cagayan ngayong araw. Wala ring pasok, maging mga tanggapan ng gobyerno, maliban na lang sa mga frontline services. Isaiah Mirafuentes para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.